Hello guys! Ito ang kwento ko ngayon. Alam nyo ba, kung may Olympics lang sa paghuhugas ng pinggan, panigurado, nasa finals na ako. Gabi-gabi ako may laban, plato versus ako. Pero ako pa rin ang panalo kasi sabi nga nila, walang mas masarap sa ulam kung wala ring maghuhugas pagkatapos. Tapos, ako rin pala yun. Congrats self! At tandaan nyo, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang sinusukat sa I love you, kundi sa sige na nga, ako na maghuhugas. At habang naghuhugas ako ng plato, nare-realize ko, ang buhay pala parang hugasan. May mga bagay tayong kailangan linisin, hindi dahil madumi tayo, dahil gusto nating maging maayos para sa mga mahal natin. Oo, simple lang to, pero dito ako natuto ng tiyaga, disiplina at minsan katahimikan. Kaya minsan, sapat na yung tunog ng tubig at plato para maalala mong kahit gaano kabisi ng mundo, may kapayapaan sa mga simpleng bagay. Sabayan mo pa ng magagandang musika, mas lalong relax ang buhay mo. Yun lang guys, salamat sa pakikinig sa kwento ko. Hanggang sa muli, bye bye bye!